What's up everyone, it's me Boy Balakero and I'm back for another video. So for today's video guys, ay magde-decorate na tayo ng Christmas decorations dito sa bahay. And first of all, ay ipapakita ko muna sa inyo kung ano yung mga ilalagay natin dito sa bahay guys. Um, may nabili ako online and may nabili rin kami ni Mama sa store dito sa Cebu. So, ito yung mga nabili ko guys online. No, nabuksan ko na siya pero hindi ko pa siya uh, kinuha. Uh, tingnan, tiningnan ko lang yung nasa loob. First ay ito guys, parang Christmas, ano, umiilaw siya. So, kukunin ko muna siya guys. So, dyan ko ilalagay yung camera guys. So, una, ito yung nabili ko. So, umiilaw siya. Yan. Yan, umiilaw. Then, next is ito. For my pets. Nilagay sa ulo. Same with this one. Yan. Nilagay rin yan sa ulo ng mga pets ko. And this very cute train. And another cute train na nabili ko guys. Yan. Mga budol sa Shopee. And then this very cute couple. Yan. Yan. And then we also have here a very small Santa Claus. Actually, dalawa to. So, meron din, ay, isa lang pala. Meron din Christmas tree. Meron din gifts. Then we have this na nilalagay sa pintuan. Then, this one, nilalagay din sa pintuan. Ito, uh, Christmas tree na, I mean Merry Christmas na letters. Meron din tayong ito, Santa, Reindeer at Snowman. Ito guys, umiilaw din. So, bubuksan ko muna. Nakalagay pa siya sa box guys. So, ayan. Kunin ko muna. And here it is. Test natin kung umiilaw ba. Yan, perfect. Umiilaw siya guys. Yan.
Yan, umiilaw siya. Ayan. So, kita nyo naman, di ba, umiilaw siya. And, yan. Then, we also have, we also bought here this one. Nilalagay din sa pintuan. Same with this. Eh, sorry. Yan. Nilalagay din sa pintuan. And finally, ito. Ah, uh, dalawa, dalawa yung nabili ko guys na uh, Merry Christmas na letters. Yan. Yan. So, also, ito yung sina sinabi ko kanina na nabili namin ni Mama na Christmas lights dito sa Mister D I Y. Ayan. Um, umiilaw yan guys. Tapos may ano siya sa loob. Tapos may kasamang remote. Remote operated din. And ito yung pinaka-favorite ko guys. Yung bedsheet. Christmas bedsheet na nabili ko. Ayan. So, I'll be changing my bedsheet later. So, ayan. Sisimulan ko na ang pag-decorate dito sa bahay. So, guys, ito yung ilalagay ko dito sa pintuan ko, sa kwarto ko. So, lalagyan ko lang siya ng thumbtacks guys. Though may ano naman siya, may dalang ano, tali. Pero thumbtacks ko na yung gagamitin ko guys para mas ano talaga siya, mas thick and mas durable. So, ito, ang cute ni Santa Claus. Yan. Tapos, may ano siya guys. Siguro, ano to, ganyan. So, itatali ko yan guys. Lagyan ko ng thumbtacks. Ayan.
Tada! Eh, yan, may ano siya guys, libreng ano, parang, I don't know, ilapit guys. Yan, ah, uh, dumidikit ito guys, na may ano siya, puting, nakikita nyo, parang double-sided na, I don't know, I'm not sure, parang nano tape, ganun na texture. Yan, kung makikita nyo guys. Yan, hopefully yan. Ganyan siya. So, instead of using thumbtacks, ito na yung gagamitin ko guys. So, ganyan siya guys. Yan. Ilalagay ko muna yan dyan temporarily. So, kukunin ko yan guys. Papalitan ko yan. As of now, ng this one. So, there it is guys. Yan. So, yung iba na naman yung gagawin ko guys. Ilagay ko sa pintuan dito, sa dalawang room, tsaka sa C R. Yan. So, ito yung ilalagay ko sa kwarto guys. Itong dalawa, tapos ito sa C R. So, um, ano, lalagyan ko muna sila ng mga strings guys, ng mga ribbons, para mailagay ko na sila doon sa mga pintuan. So, since okay naman guys na hindi siya lagyan ng ribbons, so lalagyan ko lang siya ng ito, nano patches sa likod, or siguro thumbtacks. Okay naman siya, no need naman na lagyan ng ribbon. Pero siguro ito parang kailangan guys, kasi parang para siyang Christmas tree, kumbaga. Ayan. So, ayan guys, nilagay ko si Santa doon sa pintuan ng C R. So guys, ayan, nilagay ko na sa mga pintuan. So, doon na sa pintuan ng kwarto ko guys. Star.
Nga pala guys, may nabili ako online. Itong cute na bilhin na chibi. Yan, napakaganda niya guys. So, it's very very nice and very very cute. Yan. Yan. Wala na guys. Sa pintuan ko. Ayan. So, next thing to do is, yan. Itong mga small Christmas toys. Itong mga small Christmas toys guys, siguro sa sala ko ito ilalagay. Very adorable and very cute. Kasi have this train. Ayan. Christmas train. Doon ko ilalagay sa sala guys. Sa may cabinet siguro. Or siguro sa kwarto ko. Ayan. Very cute. Kailangan pa siya ng ribbon. More ribbons and ribbons and ribbons. Ayan. So, lalagay ko na yung ribbon guys.
Ako ang B G B.
Ako ato dyan. Kaya ako ni
Ay, makaabot ra man ko.
Abot na.
Ay, sa ah.
Ano ko no? Natunga lang. Ang ah, arang pa. Okay pa dyan, no? Pero dyan. Kaya ganyan, mas kwanto ganina.
Nahigot naman ni. Ano siya masigo? Ano na? Tadang!
Kani, di na.
Asay.
Ako na ni.
Oh. Kuha na, ana, oh.
Ana.
Sakto na bitay mo. Ayun naman, sakto na bitay mo.
Hindi pang bitay.
Ali, say, sigo na nimo, say.
Para iring na dyan.
Pwede iring iro. Eh. Enggak sembungan. Ali.
Security kuya.
Serius. Na di mo sigo ni Zeus, gamay ra man pud siguro ni. Ay, gadyo.
Iring, iring ba yung ito?
Ay, dako man gamay ra ni mo Zeus. Gamay ra ni Zeus oy. Gamay ra ni Zeus.
Ito na ko na.
Venus. Reindeer ba yan ni?
Ito na ko na. Rico.
Dili oy. Si Hermes. Ali, miss. Ali, ano ba?
Pero ano, sampu.
Apa na may kang kuwan dyan, Diyos dyan.
Ali, ato bang sawayan ni ang Osamis?
Na iya ha. O ka na iya ha. Kana.
Reindeer ka?
O ka na iya. Ano kung usa.
Kambro naman ni. Ang Hermes, Hermes.
Yan na, yan na.
Diyan sa record. Wa pa naman na-record ganina mo. Nao.
Okay. Yay! So guys, yan. We have it here. Sa sala namin. Our Holy Family. Mm.
Wala pinagluto mo balay ko. Malaki man. Kamugat akong, kamugat akong lugar, hindi mo gamay ni. Kamugat akong lugar, hindi mo gahaw. Sige na lang, mga na rin.
Hmm.
Kasi ah.
Oo.
Kaya pag ito naman sila.
Ako ito niya.
Eh, dahil ako siya, so mana lagi ka doon dyan dyan, domingo na itaod. Ay, grasa. Kaya itaod dyan dyan dyan, lagi itaod dyan sa ako ni D J. Bubo ra mo ko day.
Kasi ano, buboy ako.
Ha?
Hindi na sa buboy. Buwa ko na.
Saan?
Hmm.
Ano? Hello, nindot eh.
Ah, sim, sim.
Ano sa si ano na dyan, Christmas dyan. Ano sa nasa dyan, Christmas.
Oh, ano ba sa tanga gamay?
Hmm, ano sa nasa Christmas. Hindi na ito, Christmas.
<laughs>
Christmas, wow.
Buhi ka sa Christmas ug Holy Week.
Siya, Christmas tea?
Mm.
Mami, Christmas tea, dahan, dahan ko dyan, babalo sa iti.
Dahan.
Mami, dahan, Christmas tea. Dahan ko na ko, dahan Christmas tea mo. Dahan ko na Christmas tea.
Hmm.
Dahan. Wala, siguro basta, basta, suti bilusa.
Masabtan. Hmm.
Hmm.
Ay, wala ka na niya, yan, yan.
Bro, istorya di ba? Abot, abot di bro, may humong istorya.
Uy, uy, stereo sa pasikinan doon.
Ha?
Dapat pasikinan.
Hmm. Kaya nga ba yung kuno eh, Walter eh.
Ha?
Ako nga rin Walter.
Ha?
Uy! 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 Bruno!
Ako yun ang mukhaon noon dyan.
Kaluoy, na nakuha ng ilong.
No. Ako din ang mukhaon noon.
Kaloy sa mo reindeer, wa malipay. Wa malipay among reindeer.
Kayo kay naong dong. Tinos ko kayo.
Umi.
Dungan.
Sa nabalik. Nabalik mo nilakad. Ang nilakad nabalik.
Ini tambah si ouch.
Ah, mane tambali mo ha. Yan.
Di siya pisik diri dyan.
Dili ra man ako, B J.
Ha?
Dili ra. Yay. Yeah.
Ay.
Asa tong remote? Kaya tong try na to og kanang kuan bi. Number two. This ba? Number three.
Ang number number din. Usog. Number number.
Mm, four. Asa ba? Five. Uh, six. Seven. Yeah, seven.
Puti na siya. Ang yellow na siya dyan, no?
Oh.
Dili din na color, no?
Oh, mas nindot ng kanang ko B J kanang mm.
Inani.
Yan. So guys, for our final touch para sa Christmas decoration dito sa aming bahay. Ayan. Merry Christmas everyone! So, yan guys, tapos na akong mag-decorate dito sa aming bahay ng mga Christmas decorations. And siguro ay bibili kami ng mga ibang decorations guys na ilalagay pa dito sa amin. Well, anyway, that's it for our video for today mga kabalakeros. And if you like this video, don't forget to hit the like button, share it to your friends, and comment down below. And kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe and turn on that notification bell button for you to be updated on my uploads. To the next video mga kabalakeros, advance Merry Christmas! Bye!